Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa bawat oras at halos hindi siya mapapakali kung hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual. Dapat alam nyo ang kanyang tunay na pangalan sa oras na gagawa kayo ng kahit anumang mga ritual. At pagkatapos nito, ay kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango mo, any perfume na pwedeng gamitin, at pagkatapos ay ilagay mo lamang sa kamay mo ang pabango mo at saka mo na ito ipahid sa papel na may pangalan at apelyido niya. Dapat mapahiran po ang pangalan at apelyido niya ng pabango mo. At pagkatapos mo ng pahiran ang papel na may pangalan niya, hawakan mo muna itong papel, titigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus ka, mag-concentrate, pakaisipin mo siya at pagkatapos ibulong mo ang spell na ito. Ako lamang ang hanap-hanapin mo sa bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pwede mo pa dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay tupiin mo na itong papel kahit ilang tupi at iipit mo na ito sa bulsa mo, sa panty mo, o di kaya sa wallet mo, o di kaya ilagay mo ito sa bag mo at dalhin nyo ito kahit saan man kayo magpunta. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At syempre, pwede ito ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Ilagay mo lamang ito sa unan mo at uunanan mo lamang ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.